So, ayun guys, ano, medyo malungkot din para sa akin na huminto sa dog breeding. Pero ako guys ay mananatiling isang dog lovers at i-maintain ko ako mismo hindi mawawala ng mga Belgian Malinois kasi mga yan pong Belgian Malinois ang first love ko na mga dog. Yan ang unang-una ko nagustuhan. At siguro kahit di na ako nag-breed is hindi ako mawawala ng mga dog na yan bilang mga alagang dog guys. At siya nga pala guys, ano, para po dun sa mga gusto pang mag-avail ng mga puppy, meron po tayo pang natitirang puppy sa ating kennel na dalawang female at saka isang male. Ito po yung sinasabi kong mga puppy na mayroong potential para sa hindi po protection, ano, kundi bilang mga guard dog. At yun nga, may mga lumabas na medyo matatapang, makahol, makikita natin ang potential bilang mga guard dog kahit female. So para sa mga gusto pong mag-avail, meron pa po tayo guys. Text lang po kayo o call sa ating number na ilalagay po sa ating screen o kaya sa ating messenger, ano po, na Ramsey Shepherd. At maganda po sila kasi ngayon, 3 months old na sila. Alagaan na lang guys, ano? Hindi na sila maselan. Meron po kasing isang bumili sa atin ng puppy. Kinuha niya 2 months old, pero ayun, medyo na-stress siguro yung puppy dahil ibang lugar, ibang pagkain, eh, hindi kumain, nag-diarrhea, nagkaroon ng health problem. Is kinuha ko po uli, no? Kinuha ko po uli siya at yan ang ayos na, binalik ko ulit dun sa ating subscriber na bumili sa atin. At okay na naman siya ngayon. So, ibig sabihin itong ganito mga 3 months old, ito yung hindi na maselan po. Alagaan lang natin kasi complete vaccine na, malalaki na sila, malakas ng kumain, at ready na para i-train. So, sana no, kung meron pong gustong mag-avail, is mag-message lang po tayo. Okay? Hello mga ka-dog lovers, hello mga ka-newbie. Iba na mga newbie, mga beginners sa breeding, sa pag-aalaga ng mga high drive dogs. Ay, alam nyo ba yung mga sakripisyo? Alam nyo ba guys yung sabi nating mga challenges, mga hamon, at yung hirap na dinaranas ng mga breeders, no? Kung hindi pa, hindi naman kayo layunin na hindi naman po ibig sabihin kaya natin binabanggit sa video na ito ay upang i-discourage kayo na wag na gawing atong breeding, ano po. Actually, may mga saya, meron din happy moments, no, sa pagbe-breeding. Kung sa akin, kung tatanungin niyo ako, ang pinakamasayang time sa akin ay kapag meron ako mga puppy na may edad ng mga 2 weeks old, 3 weeks old, yan, talagang hindi ko makakalimutan yung mga moments na yan. At yan ako tuwang-tuwa, yan ako masayang-masaya na lagi ko sinasabi, kapag ganun yung mga puppy ko, parang ayaw ko na silang out kung pwede ko lamang silang alagaan lahat. Pero napakarami din pong mga sabi nating mga challenges, yung mga na kung minsan nakaka-discourage sa iba kapag tayo po ay nagbe-breed ng mga dog. Huwag na natin isama yung gastos at yung mga pagod, no? Kasi ano po yan, given na po yan na talagang may magastos ang breeding. Kaya naman, alam nyo guys, Dahil hindi lang naman yan ang ating trabaho o yung laging ginagawa, yung laging magbantay sa ating mga dog, mag-alaga. Naging hamon po sa akin recently, medyo hindi ko na po natututukan yung breeding at hindi, nagiging mabigat na po sa akin yan. So kaya nga po nakapag-decide ako na siguro stop breeding na muna po ako guys, ano. So doon sa mga subscriber natin na patuloy na sumusubaybay sa ating channel, huwag naman kayo mag-alala kasi patuloy pa rin tayong magbibigay ng mga info sa ating channel tungkol sa dog breeding. Pero ako lang po mismo, medyo goodbye na po sa breeding dahil nga sa napakaraming mga bagay na hindi na natin ma-handle, matutukan dahil meron pa rin pa tayong ibang mga responsibilities. Pero kung kayo po ay gusto, lalo na din sa mga bago pa lang na nagpaplano ano po sa dog breeding, ang akin pong advice ay pwede naman po, pwede nyo gawin yan, try din ninyo. Kailangan lang yan guys, ano, unang-una, talagang unang-unang mahalaga kapag nagpaplano po kayo ng dog breeding, lalo na ganitong mga lahi ng dog, is yun pong ano, knowledge. Dapat meron po tayong sapat na kaalaman. So pangalawahin na nga lang yung ano dyan, yung financial, ano po. Unang-una dapat may sapat na tayong kaalaman. Kasi kahit meron kang financial guys, may sapat kang pera, papasok ka sa dog breeding ng ganitong mga klase ng dog, eh medyo mahirap. Baka masasayang lang yung pera mo. So mahalaga na meron po tayong mga knowledge, alaman, mag-research muna tayo at ano ba yung ating plano sa dog breeding, ano bang karami, ano bang kalaki. At kung ito ay siyempre breeding, gusto natin kumita, meron na ba tayong mga target na mga natawag natin kung paano natin i-market, kung paano natin maiingatan yung ating pangalan sa dog breeding, kasi isa yun na po. Kapag may nagtitiwala sa dog breeding, kahit hindi ka po nagpo-post ng marami, kahit hindi mo na kailangan ilako ito, wika nga, ibagsak ang presyo, ay makakabenta at makakabenta ka. Hindi ko na nga guys mabilang kung ilang puppy na ang na-produce ko sa aking kennel. So totoo lang, napakarami na guys, ano? Ibang-ibang bloodlines, iba't ibang mga, bagaman dalawang uri lang to, no? Jack Russell Terrier at Belgian Malinois, pero napakarami ko na pong puppy na out. At karamihan sa kanila ay nag-update pa rin sa akin. Iba't ibang lugar, Luzon, Visayas, Mindanao. At itong huli nga, medyo napagod na din po tayo. Pero happy po tayo bilang isang dog lovers. Hindi po natin sinasabing ayaw na natin sa mga dog. Gusto pa rin natin yan. Kaya lang yung breeding, ibang usapan po yan. Kasi matagal po ako nag-breed ng mga dog na yan. Hindi ko po pinagkatiwala yan sa iba, sa mga kennel boy. Ako po mismo ang nag-aasikaso niyan. Eh, dahil nga mayroon na tayong mga ibang pananagutan, eh, hindi na po natin kayang tutukan. Pero don't worry, nga sabi ko nga po, para sa aming mga subscribers sa ating channel, is patuloy pa rin tayong magbibigay ng mga impormasyon para sa mga aspiring breeders dyan, mga gustong mag-train ng mga basic obedience, at iba pang mga impormasyon na tutulong sa mga newbie para sila din mismo ano po ay maging success sa ganitong uri ng larangan. Hindi lang breeding kundi pagpapalaki ba ng mga ganitong dog na responsableng mga dog owners. Gusto man natin na pang sarili lang, gusto rin natin gawing business, no? Maging maingat lang po tayo, no? Kasi marami po tayong pagdaraanan sa ganitong klase ng business. At malaking halaga din ng salapi ang kailangan nating sabihin natin na i-maintain, no? Meron dapat tayong sapat na financial para makapag-produce tayo ng mga quality breeding. Ano po? Ang dami na po mga breeder na tumigil, mga kasabayan ko, kung alam po niyo, kung kilala po niyo mga kasabayan ko sa mga breeding, marami sa kanila ang wala na, tumigil na. At ang isang reason is yun nga po, hindi sila makasabay, hindi kami makasabay doon sa lumabas na mga presyo na sobrang bababa. Mahirap po kasing ibaba yung price ng Belgian Malinois o kahit ang ibang dog na mga sinasabi mong pure breed na kailangan gastusan. Ibababa mo yung price sa paraan na ibababa mo din yung quality ng pag-maintain sa kanila. So, medyo mahirap po yun. May epekto po yun sa mga dog. So, dun sa tamang presyo, ano po, dati, kapag ganun pa rin ang out mo sa mga puppy ngayon, eh, medyo wala pong kikitain mga breeder. Lalo na po guys, ano, sa mga bumibili ng puppy na 4 months old na, ano, mga 5 months old, po, ang ganung edad na. Huwag nyo nang banatin, no po, mga dog lovers, mga kuya, kapag yung breeder ay nagbibenta ng ganung dog. Kasi sa totoo lang, halos wala nang kikitain si breeder kapag gano'n yung age ng mga puppy. 4 months old, 5 months old. Sobrang dami na guys na kinain nun, ng mga puppy na yan. Halos lugi na si breeder doon. Kaya lang po ina-out yun ng mga breeder is dahil nga para kahit paano, eh, mabawasan yung gastos nila dahil napakalalakas na pong kumain ng ganung mga age ng mga puppy. Kapag yung mga puppy pa 2 months old din out, okay lang, tumawad ka pa kung makakatawad ka. Pero kapag ganong complete vaccine na, malalaki na, kawawa naman po mga breeder. Isa rin yan, ano guys, medyo mahirap sabayan yung mga breeder na iba na nagpresyo ng sobrang baba kasi nga yung kanilang paraan ng pag-maintain ay medyo low quality rin, ano po. At wala mga breeding plan, basta lang magbe-breed sila, magbe-breed para ibenta. Kahit ano mga bloodline, pag halu-haluin, inbreeding man yan, wala silang pakialam kung ano yung karakter na lalabas sa puppy, yung mga nami-maintain ba, yung mga tinatawag na karakter na gusto nating palabasin, is wala silang breeding plan. Basta nagbe-breed nila, nagbe-breed. Kaya nabibenta nila ng mura yan. So, ayun guys, ano, medyo malungkot din para sa akin na huminto sa dog breeding. Pero, Ako guys ay mananatiling isang dog lovers at i-maintain ko ako mismo hindi mawawala ng mga Belgian Malinois kasi mga yan pong Belgian Malinois ang first love ko na mga dog. Yan ang unang-una ko nagustuhan. At siguro kahit di na ako nag-breed is hindi ako mawawala ng mga dog na yan bilang mga alagang dog guys. At makikita nyo sa ating channel at mapapanood nyo, meron akong itinirang isa, si Nika, anak ni Jenna, na standard color, French 9, female. Siguro siya magiging kasama sa aking mga video guys. Thank you so much for watching this video. Sana patuloy po tayong sumabay sa ating channel guys. Tuloy tayong manood, likes, mag-subscribe para kahit paano makinabang po tayo sa mga impormasyon na ating i-share sa ating channel. Thank you so much for watching this video. Bye-bye.